O mga Lods, magandang hapon. Pasok na naman tayo sa trabaho mga Lods. Magmotor na naman tayo. Sige Lods, baybayin na natin Lods yung daan ng Daang Hari. Papuntang Parañaque mga Lods. O dahan-dahan lang tayo mga Lods at pumasok na tayo sa circle ng Ibiya. Dito pala banda mga Lods, ito yung papasok ng expressway. O Lods, tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe natin. Let's go! Dahan-dahan lang tayo mga Lods at palabas tayo ng circle mga Lods. Daang hari ulit tayo. Oh, dito banda mga Lods, dahan-dahan din tayo mga Lods. Ito yung papasok ng Katarungan Village mga Lods. Tapos sa kabila, meron ding construction kaya kailangan talaga dahan-dahan na mga Lods. O may nakapila mga Lods. Sisingit lang tayo konti mga Lods at medyo late na tayo sa oras. At ingat din dito mga Lods, may ginagawang construction na naman sa may bandang kanan. At saka sa kurbada dito mga Lods, hindi naman masyado siyang banking pero marami talagang disgrasya dito. Nasushort sila, kaya ingat ta- talaga palagi, dahan-dahan lang. Takbong kugi lang Lods ba, mga isang daan. <laughs> At grabe ang lakas ng hangin mga Lods, parang bubuhatin yung motor natin. Meron na tayo mga Lods at may intersection na naman dyan. May biglang sisingit dito banda sa may bandang kaliwa mga Lods eh. Kaya palagi bantayan din, bantayan din talaga to. Kaya sunahan konti, banking na naman mga Lods. Kaya dahan-dahan lang talaga mga Lods. O tuloy-tuloy tayo sa pag-iingat natin mga Lods. Buti nga, hayahay ang biyahe ngayon. Walang gaanong traffic. O may sasakyan sa kaliwa mga Lods. Pero maluwag naman yung kanan mga Lods. Ay, diretso na lang tayo. Iharurot na lang natin mga Lods. Kung nakarating ka dito sa video ko na to mga Lods, ako'y nagpapasalamat sa inyo mga Lods at malapit na matapos yung video natin. Kung sakali nagustuhan mo yung video natin mga Lods, please like, comment, and share na lang mga Lods. Salamat!